Ayan guys, inabutan ko pa ang karakol dito guys sa Bucandala. Nakaabot pa ako ng karakol guys. Oh. Wala na. Hey guys.
Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my vlog!
Hi guys. Wala na. Meron pa ba? Oh, wala na guys. Aming kapitan ng barangay. Barangay patrol. Yun, tapos na. Meron pa ba?
Meron pa po, mahaba pa po yan.
Ah, mahaba pa ba? Meron pa.
Abot pa po kasi yan.
Meron pa pala. Oh, pa-shoutout kayo. Shoutout guys. Ayan. Makikita nyo sa YouTube. Malayo pa pala. Ay! Malayo pala lalakarin ko. Malayo pa pala lalakarin ko guys. Naputol ang karakol. Ito muna ako guys. Inabot tuloy ako ng karakol guys. Walang masakyan. Naglalakad na lang. Naputol yung linya ng karakol guys. Hi guys! Ay, si Sir pala yun. Hindi ko nakilala. Hi, Sir! <laughs> Si Sir pala yun. Hindi ko nakilala. Ayan, panoorin muna natin sila guys, ha. Hey!
Hey! Ayan, piyesta ng Bucandala. Hey guys! O, sa YouTube tayo, sa YouTube ha. Lalakad na lang ako guys. Ayan, piyesta po ng Bucandala dito. Piyesta po ng Bucandala. O, inabot ko pa guys pag uwi oh. Pawis na pawis na sila oh. Ayan. Pagod na rin yung anak ko. Wala na, ito, pagod na. Lalakad na ako guys. Nabot talaga ako ng karakol guys. Happy Fiesta. Hi. Anak ko.
Okay. Ayan. Naglakad tuloy ako guys. Ayan, dito tayo. Inabutan ko pa ang piyesta ng Bucandala. Ayan, thanks for watching guys.